Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Okay, so panibago na namang uh, topic, panibago na namang kaalaman ang gusto kong i-share sa inyo, especially pagdating sa ating mga newbie, mga baguhan na gustong maggayak, na gustong uh, mag-enroll ng kanilang mga alaga pagdating sa eskwelahan. Dito sa video ito at dito sa ating channel na ito, okay, nagbibigay ako ng mga tips, nagbibigay ako ng uh, mga kaalaman na maaaring makatulong sa inyong buhay pagmamanok. Okay? So magiging topic natin ngayon is uh, all about na naman sa inyong mga katanungan. Although meron akong ilang mga tips na i-share sa inyo na hindi ako sigurado kung alam niyo na po ba ito o hindi pa. Pero uh, sa video ito, marami akong i-share sa inyo na maaaring makatulong sa inyo. Iba't ibang topic, iba't ibang tips. Sana mga kamanok, tapusin niyo ang video ito para madagdagan kahit papaano muli ang inyong kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay? So mga kamanok, ah, uh, naalala ko yung isang katanungan ng ating isang subscribers dito. So ang tanong niya is, Idol, paano ba natin malalaman na healthy at nakapoint ang ating mga alaga? So ang daming nagtatanong nito, ano daw po yung makikita natin sa ating mga alaga para malaman natin kung siya ay healthy na talaga. So ito po yung makikita ninyo sa isang manok na healthy at nakapoint. Kapag po siya ay inilagay po ninyo doon sa, sa limber, dapat po ulo at mata na lang ang gumagalaw sa kanya. Okay? So, kailangan yung mata niya, mata na lang yung gumagalaw o kaya yung ulo na lang. Parang gumaganyan na lang siya. Pagka may kumibo, umibo sa kanyang paligid, ulo na lang ang gumagalaw o kaya mata na lang. Okay? So, ganyan po ang uh, isang manok na healthy. Okay? So, kailangan ulo lang or mata lang ang gumagalaw once na meron siyang napansin, nakakaiba, gumalaw, o halimbawa, ang paa mo, uh, inihakbang mo, o kaya ang kamay mo, itinaas mong ganyan. So, ulo lang or mata lang ang gumagalaw. Okay? Pero mga kamanok, for example naman, <clears throat> inilagay mo ang manok sa limber, pinagmasdan mo siya, tapos, pag may, okay, pag may gumalaw or something na umibo sa kanyang tabi, sunod pati yung katawan. Okay, yung katawan, yung paa. Ibig sabihin nun, hindi pa siya healthy. Hindi pa siya nakapoint. Okay, masyado pang magalaw ang kanyang uh, body movement. Hindi po yun na, uh, ibig sabihin, hindi po yun healthy. Kailangan, ang isang manok na healthy at nakapoint, kailangan ulo na lang ang gumagalaw. O kaya naman mata na lang ang gumagalaw. So yun ang uh, napakagandang uh, sign ng isang manok ay healthy. Ano pa po ang po pwedeng uh, Uh, sagutin natin katanungan. Uh, Idol, paano ba natin malalaman na ang isang manok ay puro? Okay? O kaya marami pa, uh, I mean is mataas pa ang kanyang pedigree. Or sabihin natin hindi pa siya maraming uh, linyada o na, uh, o na-infuse na manok. So madaling sabi, para ba natin masasabi na ang isang manok ay puro, okay? O hindi chopsoy. Okay? So mga kamanok, tingnan niyo po yung kanyang mata. Yung mata po ng manok, makikita niyo po dyan kung siya ay healthy, kung siya ay puro, or siya ay marami ng uh, infusement na ibang linyada. So tingnan niyo po sa mata. Okay, may hawak po ako ditong manok ngayon. Ito po yung aking uh, blacks. Okay? So makikita niyo po sa mata mga kamanok. Pag, pag po yung unahang mata niya, meron po siyang puti. Okay? So pag malaki po yung puti or marami pa po, marami, marami pa yung puti sa unahan, ibig sabihin marami pong infusement yon. Okay? Ibig sabihin marami na po ang linyadang uh, nasa loob niya or nasa katawan niya. Pero kung yung pong eye, eyeballs niya is sa kay, sasakop po yung buong eyelids, so yun po yung mga puro. Yun po yung mga puro na linyada. Ibig sabihin, uh, iisa po yung nasa loob niyang linyada. Kapag ka ganun na, kapag ka yung eyeballs is sakop niya yung buong pupil. Pero kung marami pong kulay puti doon sa unahan ng mata o dito sa ganito ng manok, sabihin, healthy pa rin naman siya. Yun nga lang, marami na pong infusement ng iba't ibang linyada yung manok na yon. Okay? Kaya kayo mga kamanok, kung gusto nyong uh, humanap or naghahanap kayo ng isang puro na manok, healthy talaga, tingnan ninyo po yun. Ano? Isama nyo na po yung kanyang pisngi. Kung gusto nyo na healthy talaga yung manok, kailangan hindi po malalim yung pisngi. Kaya hindi po lubog. Yung eyeballs, kailangan sakop po yung buong eyelids. At the same time, yung pisngi, kailangan uh, hindi po siya lubog. Yun po yung healthy na manok. At the same time, yun po yung puro or pure na mga linyada. Okay? So ano pa ba? Ito naman mga kamanok. Kapag naman kayo is napasyal or napadpad kayo sa mga backyard breeders ninyong kaibigan, o kaya naman na uh, naisama kayo ng inyong mga kaibigan sa isang farm, okay? So, pansinin nyo kaagad yung uh, mga alaga niyang mga manok. Tingnan nyo kaagad yung kanyang uh, mga nasa tipis. Okay? Tanungin mo kaagad kung anong mga linyada ang kanyang inaalagaan. Pag nakita nyo mga kamanok, yung kanyang mga alaga is isang kulay lang, dalawa hanggang tatlo. Pinakamarami na yung tatlo mga kamanok. Pag po ganyan lang po ang dami ng kanyang linyada sa farm, ibig sabihin nun, maayos po yung kanyang mga alaga.
Ibig sabihin po, talagang uh, pinaparami niya kung sino talaga yung mga healthy, maaasahan at maayos na alaga. Kasi po mga kamanok, kapag po kayo ay pumunta sa isang farm, o kaya naman meron kayong kaibigan dyan na nag-aalaga ng manok, at sobrang dami ng kanyang uh, mga manok na iba't iba ang kulay. Okay, sabihin natin merong blacks, merong whites, merong reds, merong yellow. Alam niyo na kung ano ibig sabihin. At kung ano-ano pang kulay ang nandyan. So, ibig sabihin ng mga kamanok, uh, hindi siya sigurado. Hindi siya sigurado doon sa mga kulay na yon. Okay, so hindi pa niya yon uh, proven tested. Pero kung ang nakita niyo sa isang farm, dalawa or isa, maganda kung isa, dalawa o hanggang tatlo, marami na po yung tatlong kulay sa, sa isang farm kapag kaganyan lang karami, o uh, uh, I mean, kapag kaganyan lang karami ang kulay ng manok na nakita niyo sa isang farm, hangaan niyo po yung tao na yon. Ibig sabihin, alam niya kung ano yung alaga niya. Alam niya kung gaano ka-healthy, gaano kaayos ng kanyang alaga. Kasi hindi siya magpaparami ng sobrang dami diyan kung, kung sigurado talaga siya eh. Ibig sabihin, yung isa, yung dalawang linyada, doon pa lang kapag alam mong maayos na yan, hindi na siya maghahanap pa ng sobrang dami. Alam niyo mga kamanok, ang sobrang daming linyada sa isang manukan, ang hirap po niyang i-handle. Ang hirap po niyang, uh, ika nga eh, alamin. Ang hirap po niyang, I mean, is alagaan. Kasi hindi ka sigurado eh. Halimbawa, ito, meron ka dyang whites, meron ka dyang reds, meron ka dyang kanawayon, meron ka dyang hatches, meron ka dyang uh, yellow-legged hatch, at kung ano-ano pa man. Halimbawa, sampung kulay ang meron ka dyan, iba't iba. So, ang hirap niyan mga kamanok. Hindi ka sigurado. Baka mamaya yung iba dyan kung saan-saan galing. Baka yung iba dyan, bigay lang ng kaibigan nyo. Inaalagaan nyo pa rin. Hindi nyo man alam. Okay? Kung kayo is mag-aalaga ng manok mga kamanok, alamin nyo po kung ito ba talaga ay maayos, nagtatagumpay. Iisa ang pagkain ng mga yan, iisang painom, ang bitamina, iisa ang gastos niyan. Kaya mga kamanok, mag-aalaga kayo ng mga manok, piliin nyo lang po yung talagang maayos, yung talagang mga healthy, yung talagang mga nagtatagumpay. Kasi ang pagmamanok, kung talagang passion nyo yan, kung talagang uh, hilig nyo yan, kung talagang may puso kayo dyan, kung talagang mahal nyo yan, aaralin nyo yan. Okay? Aaralin nyo yan, imomonitor nyo yan kung alin ba talaga ditong mga linyada ang mga nagtatagumpay, alin dapat ang kailangan alisin, alin dapat ang kailangan palitan, alin dapat ang kailangang panatilihin. Dapat alam nyo yan mga kamanok. Kung ikaw ay matagal na sa pagmamanok, dapat maisip mo yan. Okay? Hindi yung kesyo nakakita ka dyan ng quality, nakita ka, kakita ka dyan ng uh, maganda sa iyong mga kaibigan, uy, ang ganda naman yung blues mo. Okay, baka naman, baka naman, pahingi naman ako niyan. Kung ganyan ka ng ganyan mga kamanok, hindi ka aangat pagdating uh, sa mundo ng pagmamanok. Okay? Hindi tataas ang iyong kaalaman pagdating sa pagmamanok. Kailangan mga kamanok, suriing mabuti. Kailangan mga kamanok, alaming mabuti, pag-aralan, i-monitor. Okay, alam nyo, napakaraming learnings, napakaraming kaalaman, napakaraming trivia and tips pagdating sa pagmamanok na ikaw lang ang makakadiscover niyan. Okay, na ikaw lang ang makakaalam niyan, mga kamanok. Huwag kang makinig sa mga sinasabi ng ibang tao dyan kung hindi mo pa naman ito nasusubukan. Pero hindi rin naman masama na makinig at i-apply sa iyong mga alaga kung alam mo na makakatulong. Okay, pero huwag ka sanang manawa, kaibigan, sa pagtuklas, sa pag-alam, sa pag-discover. At sana huwag sanang maging sarado ang iyong isipan sa mga bagay-bagay pagdating sa pagmamanok. Kung alam mo sa panahong ito, sa pagkakataong ito, na lahat ay alam mo na, nagkakamali ka kaibigan. Buksan mo ang iyong isipan at sigurado ako mas marami kang malalaman. So paano mga kamanok, sana kahit pa paano makatulong ang video ito pagdating sa ating mga newbie, sa ating mga baguhan na kagaya mo. Ikaw kung baguhan ka pa lang at di ka pa nakasubscribe dito, mag-subscribe, mag-subscribe ka at sigurado ako mas marami pang kaalaman ang isi-share ko sa iyo na hindi mo mababasa sa libro o sa anumang aklat. So paano mga kamanok, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. Tandaan mo, Linyada ng Mamay, yan ang pangalan ko. See you for our next vlog. Paalam.